Kalat ng mga fake news. Ang dami mga fake news na talaga ng mga nakapagpapagulo sa isipan ng ating mga kababayan. Ano po ba talaga, Mayor, ang nangyari doon po sa ating pong 5,600 or 5,600?
Para po sa mga kababayan natin, na tungkol po ito sa 5,600 pesos.
Opo.
Para sa kalinawan ng lahat sa kabila ng kaliwat kanang pamamayagpag ng fake news at mga paninira at batikos laban sa ating pamahalaang bayan, kaugnay ng kontrobersyal na 5,600 na ayuda. Sa tulong ng ating mga pambansang ahensya gaya po ng DSWD, nais nating magbigay ng paglilinaw kaugnay sa usaping ito. Una po sa lahat, wala po ni isang sentimo ang dumaan o dadaan sa kamay ng ating pamahalaang bayan para po sa ayudang ito. Direkta ang DSWD sa pamimigay ng ayuda sa mga benepisyaryo. Ang tanging papel lamang po natin para sa ganitong mga programa ay ang pagtutukoy ng mga benepisyaryo. Sa usapin ng 5,600 na ayudang ito para sa mga apektadong Kalumpitenyo sa mga nagdaang bagyo. Batid ng inyong pamahalaang bayan na lahat po tayo ay apektado dito, mayaman man o mahirap. At wala po tayong pipiliin, no po? Ngunit sadyang limitado lamang po ang inilaang benepisyaryo para sa ating bayan. Kaya hindi po talaga lahat mabibigyan. Pero makakatiyak po kayo na walang pinipili dito dahil talagang sadyang limitado lang po talaga ang budget. Kaya naantala po ang DSWD sa pagbibigay ng 5,600 dahil alam naman po nating lahat at napanood natin sa TV na sunod-sunod ang matitinding hagupit ng bagyo na dinanas hindi lamang po dito sa ating bayan ng Calumpit, kundi sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mas nabigyang prioridad po ng ating national government na unahin ang mga lugar na labis pong nasalanta ng nagdaang bagyo sa, ito po, nakita natin to sa TV, yung probinsya ng Bicol, probinsya po ng Quezon, na talaga hong matinding pinadapa ng bagyong Kristine. At iba pang mga probinsya sa Bisaya at Mindanao. Humihingi po kami, Kalumpitenyo, ng higit na pang-unawa. Hanggang ngayon po ay hindi pa naibababa sa atin ng ahensyang DSWD. Makakaasa po kayo na lahat ng mga naipasang mga dokumento para sa ayudang ito ay naipasa po natin direkta sa DSWD at hindi gagamitin po ito para sa anupaman. Mainam na po na marinig na ito sa opisyal ng bayan at hindi po mula Sa mga dummy accounts at ilang pangkat at ilang individual na ang intensyon lamang ay manira at sirain ang ating pagkakaisa bilang isang mamamayang Kalumpitenyo. No po, nakakalungkot dahil sa social media at po pwede mag-create ng dummy account, nakakalungkot na instead na gamitin natin itong social media na maging positibo sa dami ng problema sa mundo, ay nagagamit pa ito sa mga pagpapakalat ng mga fake news. No? Sana nawa ay ang bayan ng Calumpit at ang mga Kalumpitenyo ay manaig sa atin ang pagkakaisa. At alam mo, yung diwa ng Pasko, ito yung pagmamahal natin sa ating kapwa. No po? So makaasa po kayo na ginagawa ng inyong pamahalaang bayan ang lahat po ng pamamaraan upang matiyak yung pag-unlad ng ating bayan, na magkaroon po tayo ng sapat na hanap buhay ang bawat isang Kalumpitenyo. Iyon po ang pangarap ng mga nakaupo at ng mga lingkod bayan sa bayan ng Calumpit na umunlad ang bayan natin at magkaroon ng trabaho at negosyo. So sa lahat po sa inyong kababayan namin Kalumpitenyo, maraming salamat po sa inyo at nawa po ay magkaisa ang bayan ng Calumpit. Ang bawat isa ay magkaroon ng pagmamahal sa bawat isa. No po?